Say, my prayer, my offering, my life and my death are for Allah, the Lord of all the worlds.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Sa pagpapatuloy natin sa pagtalakay sa mga kasulatan at uh, babalik tanawan natin ang mga nabanggit natin kanina na sinabi ng mga scholars ukol sa katangian ng mga kutub samawiya o mga aklat na binaba ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay naniniwala tayo na ang lahat ng ito ay pawang mga salita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit paglipas ng panahon, ito ay mga nabago at nahaluan ng salita ng tao. Uh, ikalawa ay naniniwala tayo na kung anuman ang nakalagay dito sa mga aklat na ito ay naging obligado doon sa nasyon na pinadalhan ng mga ito. At naniniwala ang mga Muslim na ang mga aklat na ito ay nagpapatunay sa isa't isa at hindi sila nagkakaroon ng uh, pagkakaiba-iba o salungatan. At uh, ikaapat na matutukoy natin na uh, pagkaka uh, paliwanag ng mga scholars na katangian nila na ang mga aklat na ito ay maaring magkaroon ng abrogation dito at ang Quran ay nag-abrogate o kaya ay pumapalit sa lahat ng mga nauna sa kanya ng mga kasulatan. At sa pagpapatuloy nga natin, uh, tulad na nabanggit natin kanina ang ukol sa Quran. Ang Quran ay pinaniniwalaan ng mga Muslim na ang huli sa kasulatan na ibinaba ni Allah subhanahu wa ta'ala. At dahil sa ito, ang huli sa kanyang ibababang kasulatan ay ito ay kanyang binigyan ng isang espesyal na katangian at ito ay ang pagiging um, pinaka o kaya ay pinakadakila na himala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamamagitan ng pagiging panghabang panahon nito. Ng Quran ay wala nang darating na iba pang kasulatan na papalit dito. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun." Na tunay na kami ay nagbaba sa Quran at amin itong iingatan mula sa mga pagbabago ayon sa sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Barakallahu fiqh. Ang katangian ng Quran, sapagkat uh, sa pag-uusap po ng mga aklat, of course, ang ating focus talaga ay nasa banal na Quran. Ang dami nitong katangian na ipanilawanag ng ating mga scholar, pero uh, nais kong banggitin itong tatlong nilalaman ng banal na Quran. Sa isang talata sa banal na Quran, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na yung mga aklat, liyakuman nasa bil qist. Ito daw ay nagiging uh, daan para ita- itayo sa mga tao ang katarungan o kapantayan. So, ibig sabihin, ang Quran ay naglalaman ng pagbabatas.
So kapansin-pansin po na pag ang mga Muslim o mismong Muslim sa kanyang sarili, ito yung dapat niyang gawing batas. Sa kanyang pamilya, ito yung dapat gawin niyang batas. At sa kanyang bansa, ito yung dapat niyang kanyang gawing batas. Sapagkat ito ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, ang Quran ay naglalaman ng mga kasaysayan o kwento. Kaya nga katatagpuan natin na ang banal na Quran ay uh, nagbabanggit ng mga kasaysayan ng mga propeta tulad ni Propeta Moises, Abraham, Solomon, Noah at iba pang mga uh, propetang pinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng ating mga ulama, ito'y kabilang sa milagro ng banal na Quran, sapagkat ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung pag-aaralan ng kanyang talambuhay, siya ay nabuhay sa pagitan ng mga uh, pagano, ng mga hindi people of the book, hindi Kristiyano o hindi Hudyo. Pero ano't bigla, pagdating niya ng edad na apat na po, ay nabanggit niya ang mga kasaysayan ng mga propeta. Tunay na ito ay hindi galing kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagkus ito ay mga rebelasyong ipinahayag ni Allah at ito nga ay nakapaloob sa banal na Quran. Pangatlo, ang Quran po ay naglalaman ng tawhid. Ang Quran, ang, ang ikatlong bahagi niya, ito ay pagpapaliwanag sa kaisahan, sa pagbubukod tangi, ha, sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, na siyang pinakamalaking mensahe po ng banal na Quran o ng buong kabuuan ng pananampalatayang Islam. Yan.
At uh, sa pagpapatuloy natin sa ating pagtalakay, tutungo naman tayo sa mga usapin na may kinalaman sa usapin ng Kutubus Samawiyah. At uh, ito ay uh, gusto natin na mabigyan linaw ang isa sa napapanahong usapin na may kinalaman dito ay ang paggamit ng mga Muslim ng mga talata mula sa mga naunang mga kasulatan, lalong-lalo na sa Biblia, ng mga talata na ginagamit nila para sa da'wa upang patunayan ang pagiging tama ng pananampalatayang Islam.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
At uh, ito, itong uh, issue na ito, Ustad Ahmad, kaya natin na nabubuksan kasi sa mga pagkakataong ito na dumarami ang mga yumayakap sa pananampalatayang Islam, nakakalungkot na makita na marami sa kanila ang sa halip ay nagiging bihasa sa mga bagay-bagay na dapat ay unahin nilang pag-aralan.
Apa. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang akida, ang fiqh, ay nalululong sila at naisasantabi nila ang pag-aaral ng mga ito tungo dito sa pag-aaral nga ng Biblia.
Naisasantabi. Oo. Mm-hmm.
So, kaya ano ba ang sinasabi ng ating mga scholars ukol sa usapin na ito?
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, mababanggit natin ang uh, pangkalahatang uh, fatwa ng uh, Lujnatud Daima, at uh, ito ay ang uh, nakikilala natin bilang Darul Ifta ng Saudi Arabia, ang uh, permanenteng komite na nagbibigay ng mga kahatulang panrelihiyon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, maya-maya ay matatalakay din natin iba pang mga usapin insyaAllah. Sinabi nila, Al-Kutubus Samawiyya as-sabiqa waqa'a fiha kathir min at-tahrif wa ziyada wa naqs kama dhakara Allahu dhalik.
Na sinasabi ng mga scholars mula sa Lujnatud Daima, ang mga Kutubus Samawiya na nauna ay nagkaroon ng napakaraming mga pagbabago, mga pagdaragdag at pagkakabawas ay na rin sa sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa uh, Quran at uh, pinatunayan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ilan sa mga nababanggit niya sa mga hadith.
Uh-huh. Mm-hmm. Sallallahu alaihi wasallam.
At sinabi nila ang kahatulan sa paggamit ng Biblia o kahit sa pangkaraniwang pagbasa nito, fala yajuz li muslim ay yuqaddim ala qira'atiha wal ittila' 'alayha, na sinabi nila na hindi pinahintulutan para sa Muslim ang magbasa ng Biblia o ang uh, uh, tumingin sa mga pahina nito.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Illa idha kana min ar-rasikhina fil ilm, liban na lamang na kung sila ay naging mga matatatag muna pagdating sa kaalamang Islamiko, wa yuridu bayan ma warada fiha min at-tahrifat wat tadarub bainaha.
Mm-hmm.
At ang tao na ito na mayroong kaalaman, ang Muslim na ito na may kaalaman at matatag siya sa kanyang kaalaman, ay nagnanais na mapatunayan ang kung anumang mga naganap dito sa Biblia na mga tahrif, mga pagbabago at mga contradiction.
Barakallahu fik. Kaya Ustad Mujahid, talagang napakalaki niyang paksang yan. Dapat talaga bigyan natin ng diin yung mga sinabi ng mga ulama na la yajuz qira'atuha, na hindi talaga pinahihint. Ito yung asol eh. Ito yung origin ng fatwa, ng pagbibigay ng batas. Hindi pinahihintulot na basahin maliban kung, kung kayo ay uh, rasikhin fil ilm, yung matatatag na sa kaalaman at kailanganin nyo talaga ito sa pagpapalaganap ng pananampalatayang Islam. Pero nais ko rin bigyan ng diin sa bungad ng ating paksa, sinasabi natin na tayo ay nananampalataya at naniniwala sa mga naunang aklat ng tulad ng Ebanghelyo ni Jesus o kay Abraham at kay David. Ang malaking tanong dito, Ustad Mujahid, ito bang Biblia? Ito ba yung Ebanghelyo ni Jesus?
Mm.
At ito bang Biblia? Ito ba yung Taurat ni Moises? Ang Biblia ba, ito ba yung mga naunang aklat?
Mm. Mm.
At wala tayong makikitang katibayan na siya ngayon mula sa Quran at Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi sinasabi natin dapat maniwala tayo, manampalataya sa manampalataya tayo sa mga naunang aklat. Pero hindi naman po yun yung Biblia.
Ah.
Hindi yun yung Biblia eh, sapagkat hindi natin alam ang maraming bahagi ng Biblia kung saan galing. Hanggang ngayon merong mga unknown author dyan. So hindi natin masasabing yung mga sinabi natin una kanina, kaya binanggit natin shurut, condition, kailangan yung mga naunang aklat na yon mapatunayan na salita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Eh ang Biblia ngayon na nasa pagitan ng ating kamay, ito ba yung mga naunang kapahayagan ni Allah subhanahu wa ta'ala? At katiyakan na wala tayong makikitang matibay na katibayan na ang Biblia nga ay siya ay kabilang sa mga naunang kapahayagan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkus, sabihin natin sa ganito, merong bakas na makukuha dito na hango sa mga naunang kasulatan. Pero kung sasabihin natin ito ngayon, ay hindi natin ito mapapatunayan kahit anong pag-aaral ang gawin ng mga nagsasaliksik ng kaalaman. Yan po.
At sa pagpapatuloy ng ating pagtalakay, inshallah, ay magbabalik tayo matapos ang isang paalala.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fanar Community Channel.
Bismillah, alhamdulillah, salatu salamu ala rasulillah. Sa pagpapatuloy natin sa pagtalakay sa mga kutubus samawiya, nabanggit natin kanina na ang mga Muslim ay naniniwala sa mga kapahayagan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subalit kami ay naniniwala lamang doon sa mga orihinal na kapahayagan. At hindi yaong mga matatagpuan natin na mga natitira mula dito na matatagpuan natin sa Biblia na nahaluan na ng mga salita ng tao, nabawasan, nadagdagan at kung ano-ano pang mga pagbabago ang nangyari. Sa pagkakataong ito ay nais nating bigyan diin ang usapin ng masyadong pagbibigay ng atensyon ng ilang mga Muslim sa pag-aaral ng Biblia, maging ito man ay sa pag-aaral ng kanilang relihiyon o kaya ay sa kanilang pag-aanyaya tungo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanilang pagsasagawa ng da'wa. At uh, Ustad Ahmad, una nating mababanggit yung kasamaan nito ng sobrang pagkiling o paggamit ng Biblia sa pag-aaral ng kanilang relihiyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At mabibigay nating halimbawa dito si uh, Omar bin Al-Khattab radiyallahu anhu nang siya ay pinagbawalan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magbasa mula sa Torah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga nang nakita niya si Omar bin Al-Khattab, ang Al-Faruq, ang uh, sahaba na merong mataas na pag-unawa sa relihiyon, na siya ang tinuring na tagapaghati sa pagitan ng katotohanan at ng kamalian.
Mm-hmm.
Ay sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na law kana Musa hayyan latabi'ani. Na kung si Musa ay nabubuhay lamang sa panahon ko ngayon, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at siya ay propeta nga, si Propeta Muhammad ay tiyak na si Musa ay susunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm-hmm.
Na para bang pinagbigay diin niya na hindi kailangan natin ang tumingin pa sa iba pang pagsasabatas liban pa sa Quran at sa Sunnah.
Mm-hmm. Barakallahu fiik. Yung mga Ustad Mujahid, mga masyadong kumikiling sa paggamit ng Biblia sa kanilang pangangaral o pagsasagawa ng dawa, pag-iimbita tungo sa Islam, marahil ang ilan sa mga ito ay merong akida, i'tikad, paniniwala na ang Biblia ay salita ng Diyos. So, ito ay ano, ito ay tawag dito, pagbababala na ito po ay hindi akida ng mga Muslim. Ang salita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na pinaniniwalaan natin, ito paglilinaw lang sapagkat natalakay natin ito nung una. Pero gusto natin bigyan ng diin. Ang salita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala pinaniniwalaan natin ay ang Ebanghelyo, Taurat ni Moises at iba pang mga naunang aklat. Pero hindi po yun yung Biblia. Kasi hindi natin nabanggit na Sa Islam, meron tayong uh, dalawang pinagkukuhaan ng katuruan, ang Quran at ang hadis o sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sa kaalaman po ng marami, ang hadis po, meron tinatawag na hadis al-Qudsi. Ibig sabihin, yung banal na hadis na kung saan salita ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subalit ang nagsasalita, sinasabi niya, sinabi ni Allah. Pero hadis lang ito, hadis Qudsi. Sinabi daw ni Allah, pero ang nagsasalita si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang lafad, yung pagsasalita, yung construction ng word, yung wordings ay galing sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngunit yung kahulugan nito ay ipinahayag sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ito po ay hindi Quran. Sa kabila na ito ay salita rin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkus kinakategorya natin ito bilang hadis al-Qudsi. So kung ganito kataas yung pamantayan natin para masabing salita ni Allah yung Quran at yung mismong hadis Qudsi ay hindi natin sinali sa Quran, ay lalo siguro itong uh, Biblia na hindi pwedeng sabihin na ito ay salita ng Diyos. Kaya nga sa sobrang paggamit niya nito, dahil uh, mas lumalabas, mas madalas sila magbukas ng Biblia kaysa sa banal na Quran, at yan, yan, yan ang dapat natin pagtuunan ng pansin sa pagkakataon ni Ustadz Mujahid.
Biblia. At uh, isa pang uh, kasamaan ay dinudulot ng masyadong pagkiling ng maraming mga Muslim sa paggamit ng Biblia ay sa da'wa naman, Ustad, na nangyayari na sa kanilang pagdada'wa, sa sobra nilang paggamit uh, ng mga sitas mula sa Biblia, na inaakala kasi nila na sa pamamagitan nito ay mapapatunayan nila na si Jesus ay hindi Diyos at si Allah ang nag-iisang Diyos.
Mm.
Na sa masyado nilang paggamit nito, hindi na nagiging malinaw doon sa uh, kinakausap nila ang mensahe ng Islam.
Mm-mm. Mm-mm. Ginagawa nilang dalil sa madaling salita.
Mm, ginagawa nila dalil.
Bakit? Kasi sabi nila, ang kausap nila ay Christian, hindi naniniwala sa Quran, so doon tayo sa pinaniniwalaan nila.
Mm.
Tamang katwiran yon. Uh, sapagkat marami sa mga tao ay doon naniniwala sa Biblia, kaya yun ang ginagamit nila. Pero hindi po sa lahat ng pagkakataon. Hindi sa lahat ng pagkakataon. At dapat makita natin yung panganib doon sa sobrang pagbubukas noon. Uh, Ustad Mujahid, linawin natin, hindi tayo nagbabawal na gumamit ng Biblia. Ano? Kapag kat may, uh, sabi Sheikh Uthaymin, if I may quote, sabi niya, kung kaya ko yung ginagawa ni Sheikh Ahmad Deedat, gagawin ko yun.
Mm.
Alin yun? Ang paggamit ng Biblia. Sapagkat si Sheikh Ahmad Deedat ay nakarating sa, sana alam ito ng uh, kilala siya ng ating mga tagapanood, ano? Nakarating siya dun sa antas na talagang kinailangan niya yun. Bakit? Dumating sa kanya yung maraming paghamon at talagang tinuring siya na Bible scholar.
Mm.
Pero hindi.
At siya yung halimbawa ng rasikh fil ilm.
Opo, uh, ano siya, uh, matatag siya sa kaalaman. Si Sheikh Ahmad Deedat marunong mag-Arabic at nagkukutba at bumabasa ng mga aklat ng fiqh, pero sa kabila nun meron siyang pagpapakumbaba pagdating sa Sharia, sa kaalaman Sharia.
Mm. Mm.
Pero tuloy-tuloy yung kanyang pag-aaral, kaya tinatawag siya matatag sa kaalaman. Hindi tayo nagbabawal, pero hindi tayo naghihikayat na gamitin yon.
Mm.
Bagkus etong gusto natin punto dito, Ustad Mujahid, Yung isang bagong yakap sa Islam ay hindi marapat gumamit ng Biblia. Hindi marapat magbasa ng Biblia. Hindi dapat gamitin ito para makapag-anyaya ng tao patungo sa Islam. At asan hango, marami tayong binasang katibayan at isa nga diyan yung sinabi na mismo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Musa alayhi salam na kung si ah, kay Umar ibn al-Khattab na kung si Musa alayhi salam ay narito ngayon, susunod siya sa uh, banal na Quran.
Kay Omar bin Al-Khattab.
No, hindi nila kakailanganin ang Taurat.
At uh, actually, marami pang ibang mga issue dito eh. Sa pangang napapansin natin, Ustad, mayroong mga sa masyado nilang pagkiling sa Biblia. Naapektuhan na nito mismo yung paniniwala nila.
Mm-hmm.
Na merong mga naririnig tayo, mga mangangaral ng Islam, minsan masasabi nila, sinabi ng Diyos sa Biblia.
Oo. Nagkakamali talaga.
Mm-hmm.
Nagkakamali talaga. Uh, dagdag din natin, ang Quran, ang pagbabasa ng Quran, ta'abbud.
Mm.
So kung kukonti, uh, pagsamba, isang uri ng pagsamba, kung kukonti ang oras mo sa pagbabasa ng Quran dahil napupunta sa pagbabasa ng Biblia, nawawala sa isang Muslim ang napakalaking gantimpala.
Isang pagsamba. Mm. Mm.
Ha, alin yon? Yung pagbabasa ng banal na Quran na kung saan pag nakabasa ka ng isang letra ay merong hasana at sampung hasana, sampung kabutihan ng katumbas na hindi po makukuha sa Quran. And rather, hindi makukuha sa Biblia. Sa pamamagitan ng pagbabasa ng Quran, mamememorize mo ito, nagagamit ito sa sala. Yung Biblia, hindi ito nagagamit sa sala. Kaya nagtataka tayo bakit doon talaga nag-memorize. Uh, Kasi lumalabas sa uh, Ustad Mujahid, yung uri ng, ito yung dinidiscourage natin, yung matuto ka ng konti pagkatapos mo mag-Muslim, napakainit ng damdamin. Ang gusto, ma-engage sa talakayan. Kaya sa pamamagitan ng pag-iipon ng mga sitas ng Biblia, pagkakabisado nito at meron silang nakatagpo na isang Christian, ayun, bibigyan nila ng talata, ganto, ganyan, na hindi, hindi nila alam, uh, dahil sa ganong kaparaanan ay nawawala na yung tunay na pag-aaral nila sa aklat ni Allah subhanahu wa ta'ala, sa tafsir, sa fiqh, sa sira, at iba pang mga pangunahing subject.
Mm. Mm. At uh, masakit pa nga nito, Ustad Ahmad, itong mga tao na ito na gumagamit masyado ng Biblia, pinupuri pa sila dahil di umano sa sipag nila na magdaawa.
Uh-huh. Uh-huh.
Samantalang parang hindi nila nalalaman na ang pamantayan natin sa pagiging tama ng ating da'wa ay ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang kaalaman natin sa mga siyensyang Islamiko, ang, ang tafsir, ang uh, lalo sa akida, sa fiqh at iba pa.
Uh-huh. Uh-huh.
At uh, bueno, napakaiksi ng ating oras sa uh, talakayan natin ito at uh, nawa ay naging maliwanag ang talakayan natin ukol sa mga kutub samawiya at yung iba pang mga usapin na natalakay natin, lalong-lalo na kung ang Biblia ba ay salita ng Diyos at kung ito ba ang pinaniniwalaan natin na kapahayagan na binigay sa mga propeta, na hindi na tinalakay natin ang masyadong paggamit ng maraming mga Muslim sa Biblia sa kanilang pag-aaral sa mga kaalamang Islamiko, gayon din sa kanilang pag-aanyaya tungo sa iba, uh, tungo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At hanggang dito na lamang ang ating programa at nawa ay uh, maging kabilang kayo sa aming programa sa pamamagitan ng pagpapaabot sa amin ng inyong mga katanungan at mga suhesyon ng mga topics na gusto ninyo na aming madiscuss. At hanggang dito na lamang. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.